This time naman ay nagzo-zone defense tong U E at nagamit po ni Ladi yung skills at length niya para basagin to. Kasi sinalo niya muli yung bola sa top of the key. Then again, yung defender po ay lumuyo sa kanya kasi nga galing siya sa helping position. So tulad ni K D kanina, hindi na rin siya nag-atubili at nag-proceed na kagad sa move niya. Nag-jab to the left pero kanan pala ang punta niya. At nakakasabay naman kahit papaano yung defender sa initial drive na ito. Plus may helper nga rin para lalong hindi makapasok tong si Ladi. Pero no problem sa kanya yan kasi may ganito nga to sa kanyang bag na turnaround J. If ikaw tong defender idol, mahirap ang sitwasyon mo kasi una ay galing ka sa help, magko-close out ka, sumabay ka sa drive, then lahat ng momentum mo ay nandun kaya hindi na nakakatalo ng maayos para i-challenge ang jumper. Tough shot din yan. Mismatch naman to laban sa mas maliit na guard in Coby White at ganun pa rin mga idol, off the catch ay hindi rin talaga nag-atubili si Durant at inatake na kagad si White. Dahil nga kasi ganyan, mas magko-collapse ang depensa sa kanya at maaaring makahanap siya ng open teammate. Look at Lonzo. Nag-help siya dyan, di ba? Pero hindi naman creation sa iba ang role ni K D at ganyan nga muli, turnaround J na naman.